Itong video na to, hindi to para sa mga technician, para ito sa mga customers, sa mga aircon users. Pagmasdan nyo yung ilalim. Kung nararamdaman nyo yung aircon nyo, hindi na malamig, or may lamig pa pero walang hangin, ganito po yung problema niyan. Ito yung mga napabayaan, hindi po napalinis ng tama, or hindi na pa-maintenance ng regular. So, I advise, pa-cleaning po kayo lagi para mapakinabangan nyo na maayos ang aircon nyo, hindi sayang yung kuryente nyo. So, itong ganitong aircon, nagtutulo na po ito sa loob ng room. Masyado na po itong uh, perwisyo sa para sa inyo. So, ang technique po dyan, hanap kayo ng maayos na maglilinis, yung marunong maglinis at mapagkakatiwalaan. So, palinis nyo po ng regularly. I suggest, kung ginagamit nyo po ng long hours or ginagamit nyo ng almost walang patayan, walang off, pa-cleaning po kayo ng every three to four months kasi napakadumi po niyan kapag laging ginagamit. Lalo na kung malapit kayo sa area na maalikabok, maraming usok, maraming nagluluto sa labas, tabing kalsada. Kailangan po palinis kayo ng regularly. Ulitin ko, para ito sa mga customer, hindi para sa mga technician dyan. So, gawin natin maayos ang ating trabaho para sa mga technician yan. Okay?